Kala ko naulan na naman ng yelo.
Ayan mga kalingap, at merienda muna po tayo dito. Sama po natin si Kuya Nico. So ayan, nandun po sila na sa tama raw po sila. Ayan mga kalingap, at dito tayo ngayon sa magandang lugar. Labo. Ayan mga kalingap. Kung may TBS 13, meron pong BTS 13 mga kalingap. <laughs>
Ngayon lang kita nakita na kay Naipamat natin.
Okay. Oh. Ngayon mo lang kita si Kuya Rob. Ayan si Kuya Rob.
Mataba na pala si Kuya. Sarap.
<laughs> Ngayon.
Bago lang, bago lang.
Oh. Ay, <laughs> amin na, Kuya Rob.
Wala na, wala na, wala na.
Nag-init po ako. Wait lang, nag-init ako. Mamaya pagkatapos, mablog muna ako.
Diba? Antay ko yan.
Si Kalingaprab, busy, busy.
Busy pa si Kalingaprab.
Sarap yan, sarap.
Sama na panood si Kalingaprab. Sama na panood.
Taba na pala.
Ha?
Mataba na siya.
Ay, mataba na?
May pasensya na po kayo, may malunggay ang mata ni nanay. Inulam mo kanina.
Wala nga akong inulam.
Malunggay, inulam mo kanina.
Hindi, nato.
Pero kilala mo talaga si Kalingaprab. Sino?
Ikaw. Kalingaprab.
Pahumas mo na kay Kalingaprab. Pahumas. Dito mo na.
Si Kalingapedu ako. Si Kalingapedu.
Kalingaprab.
Si Kalingapedu po ako. Mali po kayo. Ako si Kalingapedu.
Ay, parehas lang yan. Basta Kalingaprab.
Ngayon nakita ko si Kalingaprab, ano masasabi mo kay Kalingaprab?
Magandang lalaki, saka mataba na siya.
Mataba na si Kalingaprab?
Nakapansin.
Yakapin mo na, yakapin mo. Pogi ba, pogi?
Mamaya, init muna ako. Si Kalingaprab, busy, busy. Oh. Ano ba talaga? Si Kalingaprab?
Sama na panood, sama na panood.
Ano na panood?
Sa ano yan? Sa...
Sino yan?
Napanood sa radyo. <laughs>
Ay, ikaw na lang.
Bigyan mo nga.
Bibigyan si Kalingaprab, ito si Kalingaprab.
Kalingap Rab, ayusin mo na yan.
Hindi, si Kuya Ram. Ito si Kuya Ram.
Payat naman ko nakita ko yung payat niya ngayon.
Oo. Pumayat niya ako. Umaba kasi ang buhok. Oo, haba na eh.
Ay, gusto niyo pa.
Na ano, bato. Ay, kala ko naulan na naman ng yelo.
Si nanay, iba na naman. Kidlat na ay.
Kaya nga. Ay, binagsunod lang nga.
Ay, tama na si Kuya Bal. Si Kuya Bal, nakita mo na? Sana ito nga, una ito. Ah, si Kuya Bal, oh. Oo.
Yeah.
Sub-sub daw, walang helmet.
Mataba na siya ngayon.
Okay na.
Gwapo. May gwapo sa'yo kapatid. Gwapo mo yan sa'yo.
Ay,
Kaya nga.
Isang linggo ay. Ada 2 linggo ako naparigo.
Marami ka lang.
<laughs> Pambira si nanay. Kilala daw si Kalingaprab.
Kilala, kilala.
Ako na napanood sa radyo.
Sa radyo.
Napanood sa radyo. <laughs>
Napanood sa na, minsan napanood sa
Ayaw ng bigas.
Yung bola niya si Lola.
cellphone, dati talaga.
Kalingaprab, tulungan mo si nanay.
Grabe ka naman.
Bigyan mo na. Bigyan mo na eh.
Isa ako nag-edit ako.
Sabi nila si Kuya Rab. Sabi niya mabili yan.
Mabili yan.
Kaya nga.
Bigyan ako ng pambigas.
O, bigyan mo daw 25 kilo bigas. Kalingaprab.
Tagal na palang hinihintay ni nanay, ngayon lang nagpakita.
Uy, ano? Sino yun? Ito.
Yun ang kapatid mo yun.
Kapatid mo na da.
Kapatid mo nga raw.
Yari tayo yan.
Magtunang kuya Rap, wala na naman sa...
Naulan na eh.
Ikot ko muna. Balik ka na mamaya.
Kuya nga maulan pa.
Mamaya, pagkakain namin bumalik ka. Bibili kita ng isang mani.
Sanang mani? Sabi ka ng Kuya Rap.
Lagot ka, Kuya Rab.
Maulan pa nga. Dito lang muna ako sa ulan. Mamaya.
Sige na.
Lagot ka, Kuya Rab.
Lagot ka, talaga ikaw kay Rob.
Bulag si nanay.
<laughs>
Ano si nanay? Ayos na po kayo ah. Ayos na po kayo. Napagkamalan tayo Kalingap Rab.
Magkamalan lang. Iba talaga, bro, pag nagiging pogi na, bro.
Natong yung ginulay na.
Halas malunggay.
Ang ina,
Ito ang nadali ng nanay.
Natong daw, natong.
gabi daw ang ulam.
Dati nakilala mo yung mga pinsan mo, ano?
Ay, ito.
Pakilala mo yung mga pinsan mo.
Ito ba? Pinsan ko to.
Oo.
Super Max. Ito, pinsan ko to.
Oo, pakilala mo.
Tumaba na si Kalingaprab.
Tawa si nanay.
Nanay, isa kang alamat, nanay.
Ito ka lang ha. Sana all.
Sana all daw.
Maganda lalaki sa daan.
Pag pogi ay karabaw.
<laughs>
Daw, pogi, karabaw.
Kabayo.
Ang kabayo daw po.
Kabayo pala yun. Walang yung nalaman na eh.
Ay, galing pala.
Baka lumayas yan.
Ay, pag lumayas siya, bahala siya. Baka hindi na mapag-isip sa akin.
No. Di, magagalit ka.
Hindi man.
Ay, hindi man. Yara, ba naman sabi mo? Busy.
Ah.
Nabingi bigla. <laughs>
Magagalit ba sa gandang lalaki, magagalit ako.
Oo, oh, di ba?
Oo.
Diba? Basta ako, mahingi na ako ng
Ah.
Magandang lalaki si Kuya Rob, magandang lalaki.
Lapitan nyo nga, lapitan nyo nga.
magandang lalaki. Pag nag-busy man siya sa pag-vlog.
Ha? Hindi, kumustahin mo lang.
Kumusta ka, Kuya Rap?
Lapitan mo kasi.
Busy ako sa pag-ihip.
Pag kinakausap ka, dapat katabi.
Ay, hindi na siya maabala pag mag-Kuya Rap.
Saglit lang naman yun. Kumustahin mo lang siya.
Kinumusta ko na yan, mga busy baga.
Grabe si Kuya Rob talaga. Ang lupit ni Kuya Rob.
<laughs>
Malupit ka daw, Kuya Rap.
Nagbisi-bisi yan.
Hindi man ah, malupit ka ba ka?
Ha?
Hindi naman ah. Hindi yan malupit si Kuya Rap.
Mabait.
Mabait yan. Binibigyan niya ako niyan.
Ayan. Lagit.
Bibigyan ako niyan ngayon.
Oo.
Tama. Pagkatapos naman kumain, bumalik.
Bibigyan nga.
Ikot-ikot ka muna.
Wala nang tao, Kuya Rap.
<laughs>
Antayin ko na lang pagkatapos ko dyan sa labas.
Sige. Wala doon ako. At ako nang taka.
Antayin ka na lang.
Wala
Doon ako sa labas.
Kaya sige na.
Sa Pasko po, doble na ang babayad ni Kuya Rob.
Ayan. <laughs> Paniwala talaga si nanay eh. Yang, miss mo na si Bombay? Ay, pambira. Yun lang.
Ano sasabi
Na-miss na si Bombay.
mo? Masasabi mo? Miss mo na.
Anong gusto mong sabihin kay Bombay? Mapapanood tong vlog namin.
Wala ka naman dalang flowers. Paano sa'yo matutuwa si Bombay? Doon na po kami at yan, motor na po kami. Alin? Alin? Yari! Malakad ka niyan. <laughs> Ayan mga kalingap, at maraming salamat sa inyong lahat. Success po ang ating mission. Thank you so much po. God bless po sa inyo lahat and more blessings to come. Mega love shoutout po. Bye-bye.